Hello everyone! Welcome back to HB Visa Consultancy. Narito ang ilang reminders para sa mga Filipino o kababayan natin na palabas or pauwi ng Pilipinas ngayong darating na Pasko. Ito lang po ang tatandaan natin na hindi po tayo malaya na magdala ng kahit anong bagay na gusto natin. We always need to follow the guidelines and regulation na pinatutupad po sa bawat immigration sa iba't ibang bansa. Ano-ano ba yung mga bagay na bawal nyong ilagay sa hand carry? Ang hand carry po or carry-on luggage na tinatawag ay yung maliit na bag nyo na allowed po ipasok sa eroplano. Ito po ay may bigat na 7 kilo. Karamihan sa mga airlines, ito po ang allowed weight na dapat ninyong dalhin as hand carry or carry-on luggage. So I would recommend you to have this kind of bag. Very convenient siya dalhin sa loob ng eroplano. Sa pag-e-empake natin ng mga bagay na ilalagay natin sa ating hand carry or carry-on luggage, ito po yung mga bawal ninyong ilagay. Number 1, liquid gel or aerosol na higit sa 100 ml. Ay kasama po dito yung tubig, juice, soft drinks, shampoo, alcohol, conditioner, perfume. Pwede po kayong magdala nito pero dapat hindi po lalagpas sa 100 ml. To make sure na madadala nyo nga ito. For example, if it is for your hygiene kit gaya ng toothpaste or hand wash, perfume para mabango pa rin tayo, then have this kind of container. Ito sigurado na hindi kayo mahaharang sa scanning at hindi nyo itatapon yung mga bagay na dala ninyo na lagpas sa 100 ml. Pangalawa, mga matutulis na bagay. Isa na po dito yung kutsilyo, gunting. Kung kayo po ay magdadala ng panglinis sa kuko, pang manicure, pedicure, gaya po ng nipper o kaya ng kahit ano pa, basta matulis siya, hindi po ito allowed sa hand carry. Mga sandata or anuman na mukhang sandata, gaya ng baril o kaya naman mga bala, pellet gun. You know what guys, even though ito ay hindi totoo, sabihin na natin na pampasalubong sa anak natin na lalaki kasi mahilig siya sa baril-barilan, bawal po. Magtotoo or replika na gantong klaseng bagay, bawal siya. So karamihan sa mga nahuhulihan nito ay yung mga pauwing OFW. Yung gusto sana nilang isurprise yung mga anak nila, tapos binibilhan ng mga laruan, tapos sinahan carry nila.
Bawal po ito. Kaya yung iba, di ba, napapanood natin sa TV, pinapatapon, yung iba sinisira kasi nga po bawal siyang dalhin sa loob ng eroplano. Pang-apat, flammable or explosive item. Kasama dito yung mga fireworks na magbabagong taon pa naman, tapos may binili kang fireworks sa ibang bansa, gusto mong i-show up sa Pilipinas, gusto mong dalhin na lang sa carry-on para sure na hindi siya masisira, bawal po. And kasama din dito yung mga lighter fluid. Kung ikaw ay naninigarilyo, tigil po muna ng 2 araw hanggang hindi ikaw nakakarating sa destination country kasi bawal ang pagdadala ng isang lighter. And panglima, mga chemical gaya ng bleach, insecticides, and any acids or corrosive liquids. Pang-anim, power banks. But some airlines, they are allowing their passenger to carry power banks, pero dapat po hindi siya lalagpas sa 100 to 160 watt. So kung yung power bank mo is malaki yung kanyang horsepower or yung watt niya, hindi po ito pwede. Binabawal to ng airlines yung may mga malalaking watt or MWA kasi sumasabog po ito inside of the plane because of the pressure or any chemicals na ayaw nitong power bank, sumasabog po siya. And napakadami na pong cases na ganito yung nangyari, na nasusunog po yung power bank inside of the plane. Ayaw naman po natin na pati yung eroplano madamay, pati yung hundreds of passengers madamay. So please, makikooperate po tayo sa airlines not to carry a power bank. Kung gusto nyo pong mag-charge while you are on your flight, ang airlines, they have charger. Ang dadalhin nyo lang is the cable. You can easily connect your devices para mag-charge po siya sa eroplano. And when it comes to food, anong mga pagkain yung pwede ilagay sa hand carry? Kasi minsan, di ba, ayaw natin magutom or ayaw natin bumili ng pagkain inside of the airport kasi mahal. So magbabaon na lang tayo. So airlines, they have a very strict rules kung ano lang po yung pagkain na dapat ninyong dalhin. Bawal po dito maglagay ng sabaw. My God, sino ang magbabaon ng sabaw? So by the way, this is not just sabaw na iniisip natin as Filipino <laughs> like sinigang, bulalo, no. Any liquid related to foods. And bawal din po yung mga saucy food na higit 100 ml. Ano ba yung mga saucy food na sinasabi dito? Or any food na may mga sauce like adobo, kaldereta, kare-kare, wow, yung mga masasarap, bawal pala ipasok sa airlines kapag lagpas 100 ml yung sabaw or yung kanyang liquid. Large bottle of beverage. So kasama na po dito yung alak or any alcohol, soda, soft drinks, juice, bawal po ilagay sa hand carry. And bawal din maglagay sa hand carry ng mga fresh meat.
or fish or any poultry products. So kasama na dito yung tuyo, yung tapa, any kahit dried pa yan, basta it is considered as meat or fish, bawal po ilagay sa hand carry. And be hygienic <laughs> tayo mga ka-femshi, no? Kasi baka mangamoy yan sa loob ng eroplano. And bawal din po ilagay yung mga prutas na may mga malalaking buto, gaya po ng mangga, avocado. Kung gusto nyo kumain ng prutas, then have it sliced and ilagay nyo na po sa isang container para ready to eat siya. But to carry this as a whole fruit, bawal po ito. And how about naman sa check-in luggage? Ano ba yung mga bawal natin ditong ilagay? Ito po is yung mga malalaking maleta na lagayan ng ating mga pampasalubong. So ito po ay over 20 kilo. Number 1 is power bank or anuman lithium battery. So dapat laging nasa hand carry po ang inyong power bank and not more than 100 watt. So kung meron kang power bank na lampas po dito, so it's better not to bring during your travel to make sure na talagang safe po tayo. And laptop and any gadgets na meron pong lithium battery. So mas maigi na yung mga gadget po natin, i-hand carry po natin instead po na ilagay sa check-in luggage. And pangalawa, cash at mga mahalagang gamit. So huwag tayo maglagay sa ating check-in ng alahas kasi nawawala. Cash, bawal din po, passport and gadgets. So pagdating sa alahas, if it is bulk of jewelry, so basta may declaration po kayo nito sa e-travel, you can put this sa inyong hand carry kasama po ng cash. Ayan, hindi din recommendable ang cash kasi baka ma-scan po ito sa scanner at alam naman natin that custom, kapag meron silang nakikita na bulk of money sa isang luggage, iba na po ang isip nila sa inyo. Baka mamaya maisipan kang isa kang sindikato kasi bakit ka maglalagay ng pera sa check-in luggage mo. Yung passport kasi kailangan mo, dapat lagi mo itong hawak-hawak, and your gadgets. So mostly to are expensive, kailangan itong ingatan. And bawal tayo maglagay ng any flammable items sa ating check-in luggage. So yung mga umuuwing OFW, nanghihinayang sila itapon yung mga bagay na meron sila sa ibang bansa kapag mag-e-end na yung contract, gusto nilang dalhin lahat kasama yung kanilang mga oven, toaster, gas stove, kung ano-ano pa. Bawal po ito. <laughs> So itapon nyo yan or ibenta nyo na po mga kapwa ko ka-OFW. Huwag nyo na pong dalhin yan sa Pilipinas. And pang-apat is unsealed liquid containers. Maaaring tumapon or sumabog dahil sa pressure. Gaya po kung magdadala kayo ng alcohol na yung pangpatay ng bakterya, tapos nakalagay siya sa hindi sealed na lagayan, hindi din po ito allowed kasi ang alcohol po ay sumasabog or umaapoy siya.
And when it comes to food, based on my experience, lahat ng food na gusto kong dalhin, nadala ko naman siya ng maayos dito sa ibang bansa. Huwag lang po kayong magdala ng mga bagay na mga fresh. For example, fresh meat. Sariwa pa galing sa kinatay na baboy ng kapitbahay, bawal po, isda, or kahit anong poultry products, mga seeds at nuts na hindi processed. For example, magdadala kayo ng mga halaman or kaya naman ng mga seeds kasi gusto nyo magtanim sa Pilipinas, gusto nyo patubuin yung mga gantong mga bagay, bawal po ito. Just like me before, I want to carry tulips seeds kasi sabi ko baka tumubo siya sa Pilipinas from Germany. Hindi po ako inallowed na makadala ng tulips na pangtanim kasi bawal nga daw po. And usually, yung mga pagkain, they allowed this. Regardless kung gaano siya kadami, basta po nakasealed siya. At narito po ang overall tips para sa inyo. Ilagay ang mga liquid sa 100 ml rule na mga container at ilagay sa isang transparent ziplock para hindi po tumagas. And pangalawa, power banks. So dapat sa hand carry ito nilalagay, hindi sa check-in. Pero hindi po dapat lalagpas sa 100 MOA or what. Number 3, iwasan magdala ng sariwang pagkain or hilaw na pagkain. Pang-apat, huwag maglagay ng mga importanteng bagay sa inyong check-in luggage gaya ng passport, gadget, cash at jewelry. Check your terminal and airlines rules bago po kayo magbiyahe. So magkakaiba kasi guys ang rules ng bawat airport. So for example, sa NAIA, Mactan Cebu, Clark, or iba't ibang airlines, maghanda ng maaga, 4 hours before your flight, dapat nasa airport ka na. Iwasan ang mga oversized luggage. Alamin ang baggage allowed. So mostly carry-on or hand carry is 7 kilo. At pagdating po sa check-in, this is 20 to 32 kilo. Depende sa ticket na kinuha mo. And number 8, magdeklara ng items kung kinakailangan. So yung pagdi-declare natin ng items, papasok po ito sa e-travel registration. And that is for today's vlog. Guys, I hope I filled you up with a lot of information. If you have other inquiries, type your comment below. And if you are not yet subscribed, subscribe po kayo sa aking YouTube channel. And guys, thank you so much and see you on my next vlog.